Hindi nakinig si Lindy sa akin. Sabi ko magtupis. Sabi ko magtupis.
So, eto na nga mga HubbyBees. It's early morning in Boracay. Ayan. So, high tide pa ngayon and maaga ako nagising kasi maaga ako nakatulog kagabi. And uh, right now, magbe-breakfast naman kami. So, tambay-tambay muna kami dito sa harap ng aming hotel. Sina Ate Rose nagbibihis na tapos bababa na sila and then mag-breakfast na kami. Ganda ng panahon ngayon sa Boracay, fairness. Yan, at least merong araw. Ayan, nakababa na sina Lindy, Princess at Ate Rose. Maglakad-lakad. Gutom na ba kayo? Gusto niyo maglakad-lakad muna tayo?
Lakad po muna, sir. Lakad po.
O, maglakad muna tayo habang magandang panahon. Baka, baka biglang umulan, diba? Sayang naman.
Paghapon po umuulan, sir.
Ha? Paghapon nga, kaya nga maglakad na tayo.
Paghapon umuulan.
Tsaka habang hindi pa mainit. So mamaya na kami mag-breakfast after namin maglakad-lakad para gutom na gutom tayo. So maganda ngayon ang panahon. Nagkataon na today is gonna be a sunny day. Kasi twenty percent lang daw ang chance na uulan ngayon. Pero bukas fifty percent. So pero sana magbago ulit bukas. Kaya masarap maglakad-lakad ngayon.
Maaga pa lang po mainit ni sir, no?
Oo, tsaka hindi pa masakit sa balat ang araw. Gutom ka na, Princess? Hindi pa?
Ganda ni Princess na buhok niyo.
Gusto ko ganda ng buhok mo. Sino na gumawa? Si Lindy? Ganda ng pagkakagawa. So, si Happy David at si Ted papunta na. Nasa airport na sila. Siguro darating sila mga ten o'clock dito sa Boracay. At medyo umiinit na ang araw at medyo, medyo mahapdi na sa balat.
Balik na tayo.
Kaya pabalik na kami para naman magbe-breakfast muna kami. And after ng walking, kain naman. Anong kinakain mo, Princess? Chicken tocino lang. Ayaw mo ng longganisa.
Ayaw po na, sir.
Ayaw niya? O, kain na kayo. Let's eat. Kumain na. Damihan niyo na yung kain kasi lunch na rin yan. <laughs> Charis, para tipid. <laughs> Charis lang. <laughs> After breakfast, tambay muna kami dito sa room namin. Magpa-practice daw si Lindy tsaka si Rapi Bin ng kanilang sayaw. Andito sila sa veranda. Yan.
Ayun na, ganito yung magiging tsura kapag ano.
Tambay-tambay muna tayo dito. Kasi sobrang init.
Opo, sir.
Ang init-init pa.
Init pa po.
Maganda ang view dito.
Ito yung tsura ito sa ganyan pag
Wow.
Ay, ulit, ulit.
Ulit, ulit.
Ay, ba yan? And andito na ang ating mga friends. <laughs> Friends talaga.
Friends ako?
Andito na si Happy David!
Ang mga artistang friend.
Ayan, welcome to Boracay and si Tet, ang ating sales officer nandito.
Friends mo ako?
Pak, welcome to Boracay! First time ni Tet sa Boracay.
Yes! Thank you po, Bibi.
Ayan, at saktong-sakto ang pagdating mo, Tet, kasi kakaset up lang ng mga staff dito sa bed mo.
Ng bed.
Ito parang yung bed mo, di ba sabi mo? Ito yung bed namin ni Happy David.
Kakaset up lang ng bed nyo.
Oo, ito yung bed namin. Kakaset up lang in preparation for Happy David and myself. Charis.
Natakot ako na akala ko magiging maulan sa Boracay.
Pero maganda!
Sobrang init.
Ang ganda!
Yes! Ang ganda ng panahon today. Tingnan mo, oh, ito ang ating veranda. Tingnan nyo.
Maaraw.
Ang veranda natin, tingnan mo, sobrang init. Ayan, oh. Oh my God, ang init ngayon sa oras. Oh, nice! So, nakatambay muna kami ni Rapi dito.
Yan, habang sila Happy David tsaka si Ted natutulog kasi napagod sila sa biyahe. And wag daw silang gisingin kasi mas prefer nilang matulog <laughs> kaysa kumain. So, kakain muna ng lunches kami muna. And then, baka mamaya sila magising mamayang hapon. So, magjo-Jonas Food Shake na lang daw kami mamayang hapon. Ate Rose, saan kayo galing?
Namili po ako, sir.
Ano pinamili mo?
Yeah, sa damit po para sa mister ko, sa akin, tsaka sa anak ko.
Pinapasalubong kay Lloyd?
Tsaka, tsaka bumili din ako.
Ay. Ay, may pangalan. Rose. Isa sa'yo?
Princess.
Princess. Ba't wala si Lindy?
Si Lindy meron din.
Ay, Lindy. Ayan. Oh, go.
Tsaka si Ate Julie, binilhan din po.
Ay!
Bracelet. Binilhan na.
Ay, binili na si Ate Julie. Ang bait. Thank you. Punta muna kayo sa ano. Kakain na tayo. Lagyan nyo na yan sa ano. Magla-lunch tayo.
Iakit ko lang to, sir.
Ay, akit mo na. So, andito na si Ate Rose tsaka si Lindy. Kaya tayo ay magla-lunch na. Seafoods to kakainin namin ngayon. Go! So, dito na kayo pumunta sa, ano pangalan to? C N C Seafood. Seafood siya, pero hindi seafood in order. <laughs> Kasi parang mas gusto namin yung Chinese na mga pork at saka chicken, tsaka gulay. So yun. <laughs> Gutom na kayo?
Gutom na?
Mag-dessert na lang tayo mamaya. Diba? Gutom na. Kain na kayo, Ate Rose. Let's eat. Oh, Lindy, kain na kayo. Let's eat. Let's eat na. Kain na. Wala si Happy David tulog.
Gutom na.
Gutom na. Kain na kayo. Kain na. Okay, so tapos na kaming kumain. Pero may mga natira pang konti. Sayang naman kaya papatake out namin. Ano? Binayaran namin yan, so sayang. Pwede pang kainin yan mamaya pag may nagutom, di ba? So kakagising lang namin from nap and eto, nagpe-prepare na kami para lumabas at mag-swimming. Niyaya namin sina Ate Rose, sina Lindy.
At may dumating!
At saka ang bago namin mga friends na dumating, si Rap at saka si Rolly humabol para mag-Jonas Fruit Shake tapos magsiswimming na kami habang...
Humabol. Kasi birthday din ni Rolly.
Yes, birthday ni Rolly.
Pag nasa Boracay, dapat mag-Jonas Fruit Shake lagi.
Yes, dapat ma-try. Si Ted, first time sa Bor- first time sa Boracay.
Hello! Yes. Sobrang ganda ng Bora. Kasing ganda ko.
Oh, tama, may tama ka dyan. <laughs> Bibili tayo ng Jonas Fruit Shake. Gusto mo ng fruit shake, princess? You want fruit shake? Ah, let's go, mag-fruit shake tayo.
Let's go!
Let's go, ito. At paparating na yung ating mga artistang friends.
Birthday boy. Ang mga Ryan Cayabyab singers natin na friend.
Ang birthday boy. Ayan. Nandito na rin si...
Si Rolly na may padibdib.
<laughs> si Rolly na may padibdib. At saka si Rap. Happy birthday!
Happy birthday, Rolly Bolly!
Hindi talaga to Station one.
Si Mother talaga nagsabi Station one dapat.
Iba talaga yung John. Doon talaga.
Hindi.
Okay.
Pupunta tayo na kami.
Okay, let's go. Maglakad-lakad na tayo. Habang maaga pa, naka-Jonas Fruit Shake na tayo.
Yeah. Thank you, Mother.
Yes, ang ating favorite Jonas Fruit Shake. Sila sina Ate Rose at Lindy. Let's go, lakad na tayo. Let's go! Sobrang dami ng tao ngayon dito.
Rolly, sinukat mo na?
So maglalakad-lakad muna kami at mag magsiswimming kami sa grotto. Go!
Lindy, Ate Rose, swimming na tayo. Ay, may picture muna kayo doon sa grotto. Ayun oh. Magpicture muna kayo sa grotto. Kailangan may picture tayo sa grotto.
Oo.
<laughs>
Ay, wala nang sa...
Okay, this is the spot. Dito tayo magsiswimming.
And it's the perfect time to swim kasi hindi na mainit.
Yes, ang ganda ng panahon. Oh, ayun oh, hindi na masakit sa balat. Oh, mag-swimming na tayo. Let's go, Ate Rose, Lindy. Let's go na, Raynon.
Dito na lang tayo maglagay, oh.
Palagay na tayo dito. Mag-swimming na tayo dyan. Okay, so papunta na kami ng dagat. Low tide ngayon, kaya perfect na mag-swimming. Andun na sila. Ayan na sila! Oh my God, ang sarap ng dagat dito, guys. Perfect ang time na ganito. Kapag nag... Kapag magsiswimming ka sa Bora pa pahapon para hindi mainit sa balat. Oh, swimming na kayo. Enjoy niyo yung pool namin. Charis.
Hindi nakinig si Lindy sa akin. Sabi ko magtupis. Sabi ko magtupis. Pero
Hindi nagtupi si Lindy. Ayan, sila Ate Rose. Rolly, Rap, and Tat. Ando na si, ano, si Rappy B at saka si Reyno. Nandun na yun. Layo na.
Let's go! Tara!
Let's swim!